So, dyan po kami gagawa ng stage, mga tol, para sa year end party ng JTBUILDERS. Okay, dito po yan nakalocate. So ito yung venue natin, mga tol. Gagawa natin ng stage yung part na yan. Ito yung pinaka-venue sa year end party ng JTBUILDERS. Kasama na rin yung GT Hardware. Okay? Itong lugar na to, ito yung GT Hardware. Okay? Yun, no? Andito na lahat yung mga materyales para sa construction. Mayroong CHB, buhangin, saka yung graba. Kinakarga yan dito sa bulldozer na yan, no? Para i-deliver sa mga site. Kumpleto sila dito ng materyales para sa construction. Kumpleto na, nandito na lahat, mga tol. Around Quezon City. Dito sa GT Hardware lang yan matatagpuan, mga tol. Ayan, no? So dito tayo gagawa ng stage para doon sa sumasayaw sa year end party. Okay? Huwag kayong mag-alala, patitibayin namin na maigi yan. Okay? Yan yung gagamitin natin ng mga GI pipe para sa stage na gagawin natin. So let's go! Ito sila tatay para mag-install. Yan, ibababa natin konti yung part na yan para levelado. Okay? Sige pa, sige pa. Okay, okay. Nice. Ayun na, mga tol, gagamit tayo ng 3/4 na phenolic board. Baka lumusot yung mga paa nila dyan. So ang gagawin natin dito, itatali lang natin to ng tie wire. Mas maganda, flexi yung tie wire para hindi matatanggal, no? Pampatibay natin dito sa mga phenolic board na to. Gumamit tayo ng 3/4 na phenolic board yan, makapal yan. Para safe talaga yung mga magpe-perform na mga artista dyan. Okay, yan o.
So kailangan lang natin braces sa ilalim para hindi gumagalaw. Try natin sa eskwala. Ito. Pinaka-eskwala niyan yung ano eh. Teka. Baka hindi. Okay. Okay na. Eskwalado. Porma na yung ano natin stage. So try na natin mga tol. Yun. Wow. Tibay na. Hindi na malalaglag si Engineer Rio dyan. Kumpleto na yung mga tukod natin sa ilalim. Ayan o. Yan o. Tibay niyan. Yun yung para hindi siya lulundo. Yun yung pigil natin. Gumamit tayo dyan ng Yuhi Jack. Kamukha nito. Ito yung pangsalo natin sa ilalim. Oh. Ayan. Tibay niyan oh. Hanggang doon sa ilalim. So may mga braces tayo para doon sa hindi siya sasayaw-sayaw din. Baka sumama pag sayaw eh. Kaya may brace na tayong nilalagay sa ilalim. Dito naman sa part ng phenolic board ay tinali lang natin ng tie wire. Yun yung matibay dyan. Hindi natin pwede gamitan ng mga black screw yan dahil matatanggal yon. Okay? Luluwag-luwag yun pag black screw. So ginamitan natin ng tie wire yan. So yun na yung nagagawa nating stage. Mayroon pong sukat ito, 3 by 6 meters. So medyo malapad ito. Malaki nga yung venue natin kaya medyo maliit lang tingnan. Sa part na yun doon sa likod, yun nalalagyan natin ng mga tarpaulin. Ito yung part na to, ang entrance. At doon naman mayroon ding hagdanan doon sa part na yun. Yun naman yung exit. Okay? So titingnan natin yung exit, tatry natin. Yung exit. Yan. So matibay na siya. Okay. Yan o. Tibay na. Yun. Tali na lang yung kulang. Okay. So ilagay natin ang tarpaulin kung sakali. Yan. Yung pinakalikod niya. Yung pinaka-stage natin. At dito yung mga upuan. Napakalawak po niyan. Hanggang doon po yan. So, tatanggalin yung mga sasakyan na yan sa actual na year-end party na talaga. So may 2 days pa. Mayroong isang araw na mag-prepare yung catering para dyan sa kung anong anik-anik pa na ilalagay nila dyan. Sila nang bahala doon. Okay?